Yung inano niya. Kanina ang bagal, di ba? Ayun, ngayon parkour. Ah, parkour na naman. Ano, tara, sabay tayo, sabay. Sabay tayo. Yamiti. Buti hindi namamatay, no? Yay. Magaling. Ang galing. Ang galing, no? Ayoko sa lahat yung namamatay ako, eh, ah. Hmm. Habulin ko siya. Try ko siyang habulin. Pag nahabol, pag nahabol ko siya, subscribe niyo ako. Oh. Ano? G? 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 G na yan, G. Wala G yan, G. Subscribe niyo ako, ah. Ah! Ba yan? Ano ba yan? Ba't doon ako lagi nalalaglag? Ano ba yan? Hmm. Pag ako nagpakapasan dito, ah. Huwag, huwag niyo ako pinipikon. Yan, oo, oh, ayan. Ang talon. Mm, talon dyan, oh. Bacon, oh. Sama. Mm. Ano ba yan? Nalalaglag. Stage skip, joke lang. Ano ka, ang hirap eh. Saan si Jens in Micaela dyan? Sabari muga. Ah, mm, mm, mm. Hindi ako nakaabot dito kanina eh. Nasaan na kaya yun? Guys, mahabol ko kaya yun si Mikay? Ang hirap na nito. Dito na lang, daanan ko na lahat eh. Ano ba yan? Hiya. Eh. Oh, sorry yan. Hmm. Nasaan na yung pagpaparkuran ko? To. To. Ay. Nahirapan na kamo ko, promise. Pinag-join mo pa kasi ako eh. Pinagsisihan ko, nag-join ako sa'yo. Hmm? Ayun na pala siya eh. Mahabol na kita, mahabol na kita, ano. Lulugi ako dito.
Nakakagulat yun ah. Nakakainis, nalaglag pa. Nalilito kasi ako eh. Hmm, dito yan. Ay, Mika, hintayin mo ako, hindi kita isus. Ay, sa wing, ah, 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 ay, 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 nakakagulat ah. Ito na siguro kanina pa. Uy! Likod na ako dun. Ano? Uy, nabuhay pa ako dun. Nakaayaw ko sa mga... Ha? Paano yun? Yan, sige, respawn. Hindi mabuhay ka sa taas. Dun, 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 dun. Hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Ito kasi Mikay, no? Ay, yung leaderboard nga pala. thirty-six? Ano ko, twenty-eight pa lang. Hindi mo. Hindi na ba yan si Mikay Il? Anong capture? Nagkamala ng pindot. Wala na siya, babay kayo. Wala na siya. Ba't wala na siya, guys? Ba't nawala siya? Sumuko na siguro, nahirapan na siya. Mm. Na-capture kasi. Papansin ka naman, capture. Mm, respawn, ganyan lang eh. O, diba? Bumalik ako sa pinagsimulan. Mm, patay. Respawn na naman, reset na naman. Asan ba dapat? Di ba dyan? Hmm. Di ba bumabalik pa ako?
Mm, mm. Easy, bro. Easy peasy lemon squeezy. Ay, ano yan, bread? Sana all may bread. Ako wala eh. Mm, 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 mm. Ay, paano yun? Paano yun? Reset. Diyan na naman tayo. Paano diyan? Kaya pala mukhang nagko-camouflage ka eh. Ba't mukhang nagko-camouflage? Ano ma di, ano mahirap dyan ah? Ganyan lang yan, oh, di ba? Easy peasy. Burger na naman. Di ba talaga umuulit pa talaga ako? Ito. Mali. Mali. Asan na ba dapat ako? Reset nga tayo. Respawn. Reset. Nahirapan ako. Dito. Tama lang, no? Ang tama lang. Tama lang pala yun. Tama lang. Kasi pag gano'n, ganyanin lang pala yan. Okay, hindi pala mahirap yun. Mm, tuta, tuta, tuta. Ang hirap naman itong paparkurin ko. Mga professional. Ang, ang dali. Ang dali nun. Ang dali. Ang dali. Ano yan? Ano? Ayan na. Ayan na. Babay na nga guys. Ang hirap kasi.